Alright guys, for today's video guys, mag-unboxing tayo nitong mini pan guys na nabili ko sa Shopee guys sa halagang six seven five, six hundred seventy-five guys. Ito guys, maganda to guys kasi malakas ang hangin nito guys. Nakita ko na to sa ano kasi guys sa YouTube, kaya bumili din. Bumili kagad ako guys para sa anak ko. Gagamitin niya to para sa school guys. Okay guys. Bago natin buksan guys, intro muna tayo guys. Okay guys, welcome back to my channel guys. Bubuksan na natin guys itong items para makita na natin guys. So ayan guys, maganda to na items guys kasi malakas sobra guys at saka malamig sa pakiramdam guys. Ito guys, oh, parang cellphone guys oh. Maganda yung pagkabalot niya guys. Kaya yung karton niya guys oh, parang ano talaga siya guys, cellphone. Maganda yung pambalot niya guys oh. Ito yung mini pan guys na ano ngayon, sikat sikat to ngayon guys. Maganda to sa katawan kasi gamitin guys. Malamig talaga siya guys, parang kuan talaga siya guys, parang totoo na din na malaki na electric pan kasi malakas talaga siya guys. Saka pwede din to gamitin guys sa ano guys, yung kung barber ka guys, pwede mong pang ano sa buhok guys, para madali siyang mawala yung buhok guys kasi malakas yung hangin niya guys. Ito guys, binubuksan na natin to guys. Ayan guys, oops. Sana guys wala din siyang factory defect guys kasi sayang yung pera natin, mahal-mahal nito guys. Tapos sira lang. Ayan guys, ito yung ano yung manual niya guys na tinatapon lang natin. Ayan guys, nakabalot talaga yung ano guys oh. Maganda siya guys oh. Safe na safe talaga siya guys. Saka color kulay pink siya guys kasi para sa anak ko, paborito ang kulay pink niya guys. Ayan guys oh. Ang lakas siya guys oh. Saka may ano din siya guys oh, yung makikita mo yung siyang, makita mo yung mga number niya kung gaano kalakas. Ano siya guys, yung
Ayan guys, ay ipapakita ko sa iyo gaano kalakas guys. Oh. Yan o, ito eh, yan o. Ayan guys. Sobrang lakas ng hangin guys. Oh. Pull natin ngayon guys. Lagay natin sa one hundred percent. Ayan guys. Yan na yun oh. Hindi na makatayo yung plastic guys. Ayan guys. Ganda guys. Safe na safe talaga yung pagkabalot guys. At saka pagka-deliver ni Mama Driver. Salamat delivery boys. Ang ganda-ganda ng items natin ngayon guys. Matutuwa ng anak ko nito guys. Salamat, salamat kaayo sa imong pag-deliver. Maganda to sa katawan guys. Matutuwa talaga yung anak ko nito guys. Ayan guys, ang mga kasama niya pala niya guys. Oh.
Ito yung ano niya, tali guys, para hindi malaglag yung ano guys. Saka yung charger niya guys, type C yan guys, type C. Ayan guys. Saka matagal daw tumalobat guys. Ito din sa kan guys, so yung sa kamay lang hawakan. Matagal daw tumalobat guys kasi maraming din ako nakita nito na gumagamit guys. Sikat na sikat kasi ito ngayon guys. Itong mini fan na to guys. Ayan guys. So ayan guys. Dito na lang tayo guys. Bye bye. Very good guys. Very good.